Nandito ako sa SM Lucena. Ayan. Yung mga mamamasyal dito, sakay lang sa DLTB ko, papuntang Lucena, diretsong SM yan, Dalahican Port para. Ayan, kami po ang magla-last trip ngayon. Second to the last itong 209. 722 ang last trip ngayon. 8:45 ang alis namin. Yan, nag-ulan po dito ngayon, nag-ulan. Kuta na rin po kami sa round trip. 22,000 na rin po ang aming collection sa round trip. Yan, good evening mga katiket, good evening, good evening! Yan, kami po ang magla-last trip dito sa SM Lucena papuntang LRT Buendia. Yan, nangyari po pala kanina sa Magallanes kaya may alikabok. Yung po pala ay lupa, lupa, hindi po pala semento yon. Lupa po pala yun na itinabon dun sa coconut oil. Kasi po may bumangga kaninang coconut oil tanker sa poste ng SLEX. Yan, kaninang umaga yan, kaninang umaga. Yan, doon po yan sa tapat ng exit at saka entrance ng Skyway. Diyan po malapit yan sa Nichols at malapit din sa Magallanes. Yan, bumangga po yung oil tanker sa poste. Pagkabangga, tumagas yung coconut oil doon sa kalsada. So, para hindi na kumalat pa at hindi makadisgrasya kasi madulas yun. So, tinabunan pala yun ng lupa. Lupa yung kalsada. Kaya pala, pag-exit namin kanina sa Skyway, ay may lupa doon sa puno ng Skyway. So, natuyo. Nung natuyo, yan, naging sandstorm na, naging alikabok na. Kaya pala napakalikabok kanina nung daan namin. Yan. So, yung palang tunay na pangyayari kanina. Yan, sana safe yung driver ng oil tanker. At pahinante. May pahinante din kasama yan, yung oil tanker lagi. At sana safe din yung driver ng ating kasamang driver ng Peñafrancia Tours. Yan, naaksidente siya kanina sa Colacling. Sa Colacling, naipit po siya ng Naipit po siya ng una ng bus niya. Yan, nakita ko rin naman sa Facebook yan kanina. So, pagdasal natin yung dalawang driver na sana po ay safe sila at makakauwi silang ligtas sa kanilang pamilya. Yan, sa lahat ng mga driver, yan, ingat-ingat po sa pagdadrive, lalo-lalo na ngayon, medyo umuulan dito sa Lucena. Yan, dahan-dahan lang po para safe, ligtas sa ating pasahero o kung ano man ang dinadala para makauwi tayong buo sa ating pamilya. Yan, shoutout muna sa Bulaho family ng San Pablo City, lalo-lalo na kay Ma'am Ami Ripuyan at saka sa kanyang mga family sa Mississauga, Toronto, at Brampton, Canada. Shoutout din kay Sir Edmond Rosario at kay Ma'am Tess ng New Jersey, USA at kay Sir Glenn Guboy at kay Ma'am Marcel Guboy ng Saudi Arabia. Shoutout din kay Sir Romeo Sareno, Sani Sani ng Almarai, Saudi Arabia. Sa lahat po ng ating OFW, lalo-lalo na yung mga ating seaman, yan, ingat-ingat po at medyo nakakalungkot din yung nangyari doon sa dalawa seaman na tinamaan ng missile yung kanilang barko yun. Nasawi po sila at marami rin nasaktan ng mga Pilipino doon sa Red Sea. Yan, panalangin po natin na ligtas tayo lahat palagi sa araw-araw. Yun lang po at maraming salamat. Shout out din kay Sir Dexter Masangkay ng Mindoro at kay Sir Ramnib DC. Justin Anuego, Jalvin Julius, buong Sanchez ng family ng Bay Laguna. Lalo-lalo kay Tatay Tony. Tatay Tony, kamusta po kayo dyan? So yan lang po ating video.
Easy lang.
Yan, may sandstorm na po dito sa <laughs> ano, sa Magallanes. <laughs> Ano nangyari dito? Ba't maalikabok? <laughs> Oh? Oh, ano yan? Simento, para simento. Ayan. May natapon po yata ditong simento. Kaya umalikabok. Oh. Sandstorm.
Motor lang. Walang traffic.
Heavy traffic na sandstorm pa, oh. Back to back. Southbound, northbound traffic, you know. Yung sa kabila pa southbound yan, oh.
Semento yan, oh. Ano? Yan, oh.
Grabe na.
Kaya yan, oh. Kawawa yung mga nakamotor at saka yung mga nasa jeep.
Oo, oh,
Gabok, oh. Kailangan dyan face mask.
Sa hangin, sa hangin.
Kailangan na yung mask dyan, no? Para hindi mo malanghap yung alikabok na yan, oh.
Ang kapal naman.
Oh, madami ba ito yan, oh?
Pala.
Oh, yan, oh.
May face mask.
Napakadami, oh. Ano nangyari dyan? Baka bulk na yung nasira dyan, oh. Oh. Oh.
Dudumi yan. Malilinis lang. Kawawa sa motor yan.
Kawawa motor dito.
Papalipad na
Eh,
Oh.
Open yung
eh,
Grabe, oh. Oh.
kaya, lumilipad mo.
dapat yung binumba ng bumbero eh.
Dapat pahigop yan eh, pahigop.
Magpuputik naman pagka binumba yan. Tama, oh. Tayo yung kotse, oh.
Yun, nag-ano, tama.
<laughs> Wala makita, oh.
Wala.
Pagputo ka na bakit mahigop yan.
Oh, nasa Saudi na po tayo.
Sa Ragay. Sarap mo. Tama yung likod natin, no? <laughs> Alam mo kita.
Semento yun. Yan. Yung pong bababa ng Magallanes. Ready po, ready na, ready.
Ah, kaya pala traffic may nahatak.
Nasira pala yung De La Rosa, eh. Magallanes!
Oo, nakaready na. Kaya dito walang gabot. Doon lang.
Wala nang gabok, wala na.
Binata, binata ko.
Wala na pong gabok. Magallanes na po, Magallanes!
Hawak lang po kayo, hawak lang.
Magallanes na, Magallanes! Wala nang alikabok. Thank you, thank you. Ay, yung bike.